Patuloy ang rescue and retrieval operations ng mga otoridad sa Albay matapos ang pagtama doon ng Bagyong Wilma at pag-uulang dulot ng shear line. May report si Garry Carillo ng Radyo Pilipinas, Albay.
Tulong-tulong ang mga tauhan ng PNP at BFP sa pagbubuhat ng isang PWD sa bayan ng Bacacay, Albay matapos mabilis na tumaas ang lebel ng tubig dahil sa walang tigil na pag-ulan dala ng shear line at bagyong Wilma na ngayon ay isa na lamang low pressure area. Sinuyo din ng mga otoridad ang isang ilog hanggang sa bukana ng dagat kung saan nahulog at inanod ang isang 14 na taong gulang na batang lalaki sa bayan ng Santo Domingo, Albay. Ligtas namang na-rescue ng mga tauhan ng PNP sa Pilar, Sorsogon ang natrap na residente sa loob ng kanyang bahay matapos gumuho ang lupa sa gilid ng kanilang tahanan bunsod ng maghapong pag-ulan. Sa tala ng Office of Civil Defense Bicol, umabot na sa mahigit 11,000 na mga pamilya o 21,000 na residente sa rehiyon ang apektado ng sama ng panahon. 300 pamilya ang pansamantalang nanunuluyan sa mga itinalagang evacuation center ng mga lokal na pamahalaan. Kaugnay nito, nagsimula ng mamahagi ng family food packs ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa mga apektadong pamilya. Nananawagan naman ang pamahalaan sa publiko na manatiling alerto at sundin ang mga abiso para sa kaligtasan. Patuloy ang pagtutok ng mga otoridad sa rescue at relief operation sa gitna ng epekto ng bagyong Wilma at shear line alinsunod sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Mula sa Albay para sa Integrated State Media, Garry Carillo ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.